Alam nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Masarap na Korean samgyeopsal. Sulit at talaga naman dinadayo sila. By the way guys, nandito nga pala ako sa Anonas, Quezon City. At para tikman na nagtitrending na Korean samgyeopsal. At dito yung matatagpuan sa Korean Seoul Samgyeopsal. Kaya tara, masyado akong na-curious dito, iputch na natin yan. At yan, kasama ko ang baby kong pogi at saka yung biyanang ko. Si Ashley, nahipag ko, pati si Commander. Food trip kami dito. Tingnan nyo naman guys yung kanilang store, sobrang aliwalas at apakalinis. Feel na feel mo talaga yung Korean vibe nila. At eto naman yung menu na ino-offer nilang unlimited samgyeopsal na five hundred forty-nine per head. Bale, ito yung o-orderin natin. At yan, si Commander at si Baby naglalaro. Sa part na nga na to eh, nakapag-order na nga kami. Kaya waiting muna kami dito. At yan, finally, sinaserve na nga ni ma'am yung ating order. Alam, meron silang sinaserve na tatlong klaseng meat. Meron silang pork, beef at chicken. Tapos guys, ito pa yung nagustuhan ko dito, yung unlimited cheese nila. Yan, yung nilalagay ni ma'am. Tapos unlimited lettuce na rin sila. Tapos lahat ng nakikita nyong pagkain sa mesa, eh kasama yun sa unlimited five hundred forty-nine. Kaya dapat kung pupunta kayo dito guys, eh yung tipong hindi pa kayo nakapag-lunch, nakapag-merienda, nakapag-dinner, para sulit talaga, makain nyo lahat. At yan, nagluluto na nga si Commander at saka yung hipag ko na si Ashley. Dahil naming gutom eh. <laughs> Baby Yuri ko, waiting lang sa Gedli, oh, gutom na yan. Grabe guys, itsura at amoy pa lang niya. Abay, mukha na siyang masarap kaya nakakagutom talaga. <laughs> Yan, mekos-mekos lang muna natin yan, insan. <laughs> Dahil gutom na nga kami, magpe-first bite na si Mama. Malasa daw, masarap daw. At next naman, tong hipag ko na si Ashley. At syempre, hindi tayo magpapahuli. Kailangan tikman din natin yan. Okay, food check na natin yan para sa inyong una kong subo. Grabe, ang sarap niya. Lasa talaga. Okay, tikman din natin to. Panalo din, solid din, masarap din siya. Approve sa akin to. At yan, try din naman natin tong may cheese. Tapos lagyan natin ng konting kanin.
Yan.
Nice, perfect combination. Alam nyo ba guys, isa pa sa nagustuhan ko dito, abay twenty-four hours silang bukas. Kaya one to sawa talaga sa unlimited. Pero make sure lang guys ha, na mauubos nyo yung mga in-order nyo. Kasi pag di nyo naubos, eh magbabayad kayo ulit. <laughs> Para sa amin eh, sobrang nag-enjoy talaga kami sa mga pagkain nila dito. Bukod sa masarap at sulit, eh sobrang mabait din ng mga staff nila dito at approachable. Feel na feel talaga na welcome na welcome kami dito. Kaya pala dinadayo sila kasi mababait din sila. At hindi raw kompleto ang pagdayo mo sa kanila kapag di mo daw ito natikman. Ang pangmalakasan nilang tempura. Grabe, perfect. Craving satisfy ka talaga.
Grabe, panalo, sobrang good quality. So ayun guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito. Korean Seoul Samgyeopsal. Dito lang yan sa may Anonas, Quezon City. Sobrang dali lang nila makita kasi along highway lang sila at tabi lang sila ng burger machine. Kaya arat na! Open sila everyday. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo po yung video nito, paki-like and share naman po. Salamat. Hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out to all good gang gang. See you sa next vlog. Blah.
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas ba magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Ano?